Yan po yung ATS. Ito po yung cable niya rito. Ito po yung cable niya. Papalitan ko po yung cable niya. ATS lang po yan nakakonect. Pero ito po ay nakakonect po yan sa synchronizing panel. Kaya papalitan ko po yan. 1 meg po ito, 1 meg generator. Malaki po ito. 1250 kVA po ito.
Okay.
Your memory is full.
Memory is full.
Yeah.
That's what you
لا، ده موبايل.
Brother.
Full. Huh?
Let's go back.